Tiniyak ng Philippine National Police ang kaligtasan ng mga guro na magsisilbing Board of Election Inspectors sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan Eleksyon sa Oktubre at 30. Ayon kay PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr., bahagi na ng pagpaplano nila ang pagbibigay ng seguridad sa mga guro, lalo na sa mga lugar o lalawigan sa bansa na mainit ang politika. Ani Acorda, sapat ang kakayahan ng mga pulis para gampanan ang tungkulin ng BEIs dahil sumailalim ang mga ito sa serye ng pagsasanay.
Sila po yung talagang nagbabantay sa mga presinto at nagka-conduct ng mga procedures in all the precincts. So if they are threatened and they are not free to do what they're required of them, what is required of them, medyo that will affect the totality or the result of our election. So kasama yan po sa planning natin. And on the part of the PNP, kasama na rin ang Coast Guard at saka AFP kasi active naman ang coordination namin. We are giving our kumbaga, commitment that the safety of these teachers ay aming pangangalagaan.
Una nang sinabi ng PNP na meron naka-standby na 4,429 na mga pulis para maging BI kasunod na inaasahang posibleng kakulangan ng mga itatalagang BI sa usaping pangseguridad sa ilang rehiyon sa bansa. Ang mga pulis ay itatalaga sa Bangsamoro Autonomous Region, Northern Mindanao, Calabarzon at Bicol Region. Ang mga lugar kasi na ito ay may history ng election-related incident, intense political rivalry at presensya ng mga private armed groups. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak RMN.